Napansin mo na ba na habang mas hinahabol mo ang isang bagay, kaibigan, pag-ibig, trabaho, respeto, lalo silang lumalayo? Parang habang mas nagmamadali kang habulin, mas hindi sila dumadating o bumabalik. Tanong ko lang, kailan ka huling tumigil at nanahimik at hinayaan mong ang resulta ang magsalita para sa'yo? Ang lakas ng katahimikan. Sa mundong puno ng ingay, paramihan ng followers, paramihan ng likes, paramihan ng flex. Kakaunti na lang ang mga lalaking tahimik pero mabagsik. Kakaunti na lang ang gumagawa ng hindi naglalabas ng bawat galaw at hindi kailangang ipagsigawan ang bawat maliit na tagumpay. Ang totoo, ang tunay na lakas, tahimik. Ang tunay na respeto, kusang nakukuha. Ang tunay na pagmamahal, hindi hinahabol, kusa mong nahahanap. Gumalaw ka nang hindi nagpapansin. Hindi mo kailangang i-post ang bawat workout, bawat bagong gamit, bawat achievement. Do it silently. Hindi mo kailangan ng palakpak dahil ang tunay na kaibigan at totoong tao, sila ang makakakita ng effort mo kahit hindi mo ipagsigawan. Kapag ikaw ang klase ng taong hindi nagmamakaawa sa atensyon, mas lumalapit ang respeto ng tao sa'yo. Ayusin mo ang sarili mo para sa'yo, hindi para sa kanila. Kapag ang dahilan ng pag-angat mo ay para lang mapansin, mabilis kang mapapagod. Pero kapag ginagawa mo ito para sa sarili mo, para maging mas disiplinado, mas malakas, mas matino, iba ang dating. Ang lalaking buo, hindi kailangang humingi ng respeto. Binibigay yon. Gumawa ka ng mga hakbang na hindi kailangang i-post. Hindi lahat ng effort mo kailangang mayroong proof online. Ang resulta ang magdadala ng pangalan mo. Kung magaling kang magtrabaho, magaling kang makisama, at disiplinado ka sa ginagawa mo, kahit hindi mo ipagsigawan, lalapit sa iyo ang oportunidad. Patahimikin mo ang ego mo. Minsan gusto nating patunayan sa mga taong hindi naniniwala na kaya natin. Pero ang totoo, hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kanila. Patunayan mo muna sa sarili mo. Dahil kapag napatunayan mo sa sarili mo, lahat ng validation na hinahanap mo, kusa na lang dadating. Hindi mo kailangang habulin ang pag-ibig. Hindi dahil gusto mo ang isang tao, kailangan mong habulin o ipagsigawan na, "Ako to, piliin mo ako." Ang lalaking alam ang halaga niya, tahimik niyang inaayos ang sarili niya. At ang pag-ibig, kusa na lang dumarating.
Ang babae o tao na para sa'yo, makikita ka, mararamdaman ka, kahit hindi ka nagsasalita. Piliin mo ang kalidad sa dami. Hindi mo kailangang maraming kaibigan. Mas okay na ang konting tao na totoo kaysa buong mundo na peke. Yung mga taong lalapit sa'yo dahil nakita nilang seryoso ka, disiplinado, at hindi ka naghahanap ng atensyon, sila ang dapat mong bigyan ng oras. Ipagkatiwala mo sa panahon. May mga bagay na hindi binibigay agad. Ang respeto, tagumpay, pag-ibig, hindi yan parang instant noodles. Dahan-dahan yan, tahimik na niluluto. Habang tahimik mong ginagawa ang mga bagay, habang ikaw ay lumalakas, nagiging matatag, at nagiging mas mabuting tao, dumarating yan, hindi sa oras na gusto mo, kundi sa oras na handa ka na. Tahimik, pero mabagsik, ang tunay na disiplina. Sa Stoic philosophy, laging sinasabi, "Control what you can, let go of what you can't." At ang pinakamagandang gawin mo, do it silently. Let the results speak for you. Hindi mo kailangang makipagpaligsahan sa ingay ng mundo. Ang agila, hindi nag-iingay habang lumilipad. Tahimik siyang pumapailanlang, pero lahat ng mata nakatingin sa kanya. Kapag kaya mong gumawa ng walang ingay, pag dumating ang resulta, lahat panigurado ay magugulat. Tahimik ka lang. Habang ang iba, abala sa pagpapansin, ikaw, busy ka sa pagtahimik, sa pag-aaral, sa pagbuo ng sarili mo. Sa mundong puno ng ingay, kakaunti na lang ang marunong maghintay ng tamang panahon. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang bawat hakbang. Kasi ang tunay na resulta, mas matunog kapag hindi inaasahan. Ang prinsipyo mo, gawin ito sa tiyak, huwag mag-ugali, at ang resulta ang mag-uusap. Hindi kailangang i-post, hindi kailangang patunayan sa iba. Ang ginagawa mo ay para sa sarili mo, hindi sa validation nila. At pag dumating ang oras, habang sila'y abala sa pagyayabang, ikaw, ibabagsak mo ang resulta na hindi nila inaakala. Biglang may naipundar, biglang may naabot, at doon mo makikita, ang katahimikan mo pala, pinakamalakas mong sandata. Ngayon, ikaw bro, anong ginagawa mo ngayon ng tahimik? Pero siguradong magugulat sila pag nakita ang resulta? Comment mo sa baba. Gusto kong marinig ang mga kwento ng mga tahimik pero mabagsik. At kung gusto mo pa ng ganitong usapan, yung hindi puro hype, kundi lalim at disiplina, subscribe ka na. Dito, hindi tayo nagpapa-cute. Dito, binubuo natin ang sarili natin, tahimik, pero mabagsik.